Yo mga kapatid, mga ka-farmers dito sa YouTube. Syempre, magandang araw sa inyo. Pakita ko lang sa inyo yung update sa ating sili na ating inaareglo. Ano, mainit dito. So naabunuan na naman natin siya ng patatlo na to. Bali, Marka Bulaklak 2100 nung una, pangalawa. Una, 21, pangalawa Unique 16. Then, yung patatlo ay 2100. O makikita nyo yan, may bunga na tayo, no? May bunga ng pailan-ilan. So ito, makikita nyo to. Pero yung iba nahabol <clears throat> dahil nga ito yung <clears throat> excuse, ito yung medyo napagdalikdik ng ulan. Yan, may bunga na tayo mga kapatid. Ito yung ano natin, so hot pot na sili na maanghang. Then yung sa kabila naman dito, panigang best, yan, kondor, gawa ng kondor. So mayroon pa tayo dito tabasin dito sa kabila. <clears throat> Ito meron pa tayo dito. So ito pa yung tapusin natin. Medyo malapad-lapad pa ito mula doon, yan. Tapos yun, ito naman <clears throat> okay naman itong mga ano natin, yan, may bunga na. Maganda naman yung puno. So pagka pumatak ulit yung ulan, atin ulit siyang lalapatan ng abono para hindi sila mapatlangan. Tapos sana ano, wag na rin sana abutin ng hangin tapos ulan. Kasi nangyayari ganito, hindi ko na siya na lagyan din ng, kumbaga sa iba balag, itatali yung puno, then lalagyan nila na ng tali. So hindi ko na magawa sa sobrang nating daming ginagawa din, ano. So pansamantala ito na lang muna. Yan. Ito, okay naman. Ito. Yan. Ito yung ating hot pot. Nakita nyo, yan. Dito tabas na to. Okay na to. So kailangan ko matapos na lang ang ano nito, ang tabas, para hindi tayo maiwan. Ang bilis kasi ng damo dito sa amin, ano. Yan, makikita nyo. Yan. Okay. <clears throat> Sana wag hindi rin magkasakit. Hindi pa natin to na-spray ng ano, ng mga fungicide. So dapat 'yun, ma-spray natin to ng fungicide. Dahil para maagapan natin, hindi pa natin ito na-spray yan. Makita nyo to. Ito naman yung, so hanggang dito na lang muna yung ating ano, sa hot pot, ano, itong malagong to, yan. Ito. Mula dito sa hindi pa natatabasan ito. Yan, medyo malago-lago pa rin to eh. Okay, ito, yan. Tapos yun, pakita ko naman sa inyo itong panigang. Let's go!